You're watching ETVN Philippines.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyo pong mga nanonood dito sa Emmanuel TV Network, ETVN Philippines, ang Katolikong online broadcaster sa Pilipinas. We are here at the plenary conference of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines dito po sa Bohol, sa Tagbilaran, Bohol, sa Bohol Tropics Resort. At tayo po ay nangangalap ng ating mga kabunyan at mga kamahalan dito sa ating CBCP plenary. At kasama po natin His Excellency Bishop Oscar Florencio ng atin pong Military Ordinariate na siya pong namamastol sa mga Katoliko nating kapatid, sa militar, sa pulis, sa ating mga namamahala ng piitan at gayon din ang ating mga bombero, Fire Protection Services. Magandang hapon po. Good afternoon, Bishop Oscar. <laughs>
Magandang araw din po, Brother Rick. Ako'y natutuwa na binigyan ako ng pagkakataon na makasama dito sa online TV, Emmanuel TV Network.
Opo, ETVN. Oho.
TVN, maraming salamat po.
So, bigyan nyo kami siguro ng isang project, and you mentioned Men of St. Joseph, pero isa pa siguro, nabanggit nyo yung mga kumisan, yung mga homily na kinakapos ng konti. Ano? <laughs> Ano ang mga, kumbaga, pantawid dyan na iniisip o pinag-uusapan ninyo o kaya pati yung ibang mga parokya, diocese?
<laughs> Yeah. Ang nangyari ngayon sa ano tayo ito, regional national consultation, bali lahat ng mga delegates coming from the metropolitan, kami po ang nag-usap-usap, no?
Mm-mm.
Pero hindi ibig sabihin na kung ano ang lumabas doon, ito ang dadalhin namin.
Oo.
Ito lang yung framework namin na ipapalaganap namin sa baba, dadalhin namin sa baba, no?
Mm-mm.
Pero I can give you an example, no? For example, itong accountability natin, no?
Okay, oo.
Isa doon sa mga characteristics ng simbahan ay dapat ang isang sinodal na simbahan is to be accountable And to be collaborative, no, in all aspects. Accountable, collaborative, para magkaroon ng good governance. Okay. So, isa sa mga bagay na naisip namin, so ano ang nakita? Ay, minsan itong tinig doon, ay ganito ang experience, ay mga pare, ang mga tao ay kulang ng kanilang transparency, no?
Okay.
So, transparency, okay, ano yon? Transparency in their money, transparency doon sa kanilang mga galaw, ay minsan may mga tinatago.
Oo.
Okay, so tatawid tayo. Paano natin matawid ito? Tatawid natin ito by way of ano ang dapat nandoon. So, nag-ano kami, mayroon kaming example. So, dapat mayroon siyang formation ng konsensya natin. Mahalaga. Dahil kung may konsyensya tayo, ay matatakot tayo magtago. Matatakot tayo. So, ano pa? So, kung mayroon kang formation doon, lalagyan mo siya ng mga estruktura. Estruktura, anong estruktura? Ay dapat talaga mayroon tayong mga pag-uusap, dialogue, no?
Oo.
Na magsasabi tayo, sandali lang, kumusta naman yung ano doon, kumusta naman. So that talagang masabi natin, I am transparent, no? So tutulungan ito, no? And then until such time na magkakagawa na tayo, sabihin natin, ito na yung ano natin, ito na yung commitment natin, pathways, no?
Okay.
Sabihin natin, okay, sige. So that hindi na tayo makaano doon, bumalik na ito, okay, simulan natin, no? Sabihin natin, seminary, no? In the seminary, ituro na natin doon sa mga ano, ituro natin sa mga bata, no? Na ang pagiging kura paroko, hindi ibig sabihin na ikaw na ang boss lahat, no? Hindi ibig sabihin na ikaw na ang lahat magtatago ng pera, no? Hindi lahat, no? Ikaw po ay magiging transparent, no? Accountability kasi ang papasok na idea dyan is stewardship, no? Ang mabuting tiwala,
Katiwala at tagapag-ingat.
katiwala, no?
Oo.
Tagapag-ingat.
Oo.
So yun ang lalabas doon, no? Now, ito upang mabigyan natin ng ang tawag, no, mark, no, na ano, na tanda, ilagay natin ng mga manual na solidly founded ng manual so that wala na tayo, babalik ka na, ay may manual pala, no, ganyan, no?
Oo. Tanda. Oo. Okay. Oo. May mga patakaran na, may mga regulasyon, kumbaga.
May mga patakaran na, regulasyon, no? So ito yung example ng ano.
Oo.
And then let us commit on this. No, sige, ngayon tatayo nandito, let us commit on this, no?
Oo.
So yun ang nangyari ngayon sa aming ano, sa aming consultation. So bali pinapalitaw muna namin with our experiences, pinapalitaw namin, and then minsan mayroong ano, hindi nagkakasundo, pero I think that is good, no?
Oo, oo. Oo.
Parang lumitaw talaga yung tunay na adhikain at tunay na gusto nating mangyari.
Oo.
So ito yun, no, mayroong mga suggestions sa mga ano. Pero Hindi pa ito konkreto dahil itinitest muna namin doon sa framework na ito.
Oo.
Tinig, tawag, itong tawag nito, tawid, oo, tapos tapak, tapos tindig, tapos tipan.
Tawid. Tapak. Tindig. <laughs>
Yun. Ano pa lang yun, mga tawag nito, mga trial and error. In fact, may isa kaming ginawa tungo doon sa tapak at tindig, panindigan, no?
Oo. Mm.
Mayroong itong nagdala sa amin is facilitate ay bukal tipan, tipan, something like that.
Mm.
Magandang ano nila, may mga tawag nito, strategies, may mga pinagawa. Halimbawa, pinasulat kami, meron nagbumili sila ng tsinelas.
Okay, nakita ko nga yun, nakahilera doon lahat.
Oo. <clears throat> Kahilera. Yung tsinelas na yon, yung sa kanan na tsinelas, isinusulat doon, sa tingin mo dito sa mapang ito, kasi naglagay doon, ako ay weaver, ako ay guide, ako ay disruptor, ako ay lahat ng parang mga katangian.
Oo.
No? So ikaw, isulat mo dito. Na, sumulat ako doon. For example, ako po ay guide. No? Sa akin, nakikita ko yung sarili, gabay.
Okay. Gabay.
Ang kita ko sarili ko, ay palagi naman akong gumagabay. Hindi man ako sumusuway sa gabay. Okay. So, sa grupo, sasabihin nila, okay, sumulat ka na. Anong tingin mo sa akin? Isulat mo rin. No? Doon sa kabila. No?
Sa kabilang tsinelas, oo.
Ano, sa kabilang tsinelas, so sa kaliwa. No? Okay, ikaw ay parang tingin ko sa iyo, ikaw ay caregiver, no?
<laughs> Okay, oo.
Caregiver, oo. Oo. Tapos ano pa? Kasi group sub 3.
Oo.
Ikaw ano pa? Tingin ko sa iyo para kang disruptor, disruptor.
Ah, okay.
Ang disruptor kasi pero nanggugulo in a positive way.
Nanggugulo. <laughs> Oo, kumbaga nagbubunsod ng pagbabago.
Para bang
Yeah.
nagpapagbabago, para bang ginugulo tayo, ginugulo tapos mamaya <coughs> gusto ng pagbabago.
<laughs> Oh, pero gusto ng pagbabago. Oo.
Oh.
Oo.
So yun. And then, nasulat na lahat, no? Yun, tinitingnan, pinang ikaw, ako, tingin tayo doon sa ating ano, tingnan natin, no, kung nasaan ba talaga tayo, no? Ano ba talaga tayo. And then, yung pinagdasal namin na sana po ito ang paninindigan natin, no? Ito, doon napapasok yung tipan na rin, no?
Oo.
Maliit na mga ano, let us do this, no? Kahit mga ano man, kasi where two or three, biblical ang ginamit, two or three are gathered in our name, tapos dadasal tayo, God is present. So yun, ang tipan, hindi lang yung covenant ng Ten Commandments, but ngayon, we will do this dahil ang simbahan ay tumatawag sa atin, kinakailangan tayo, lalong-lalo na tayo mga bishops, pare, at saka mga leaders ng simbahan. So yun ang <laughs> maganda.
Very nice. Ito po eh, talagang napakalaking pagbabago nga at mainam na isalaysay niyo ito kasi Sa totoo lang, bagaman siyempre matagal na yung consultation sa ating mga laiko, eh marami pong mga nananampalataya, I would say the majority, hindi talaga naunawaan ang mga isinusulong na programa ng synodality.
Yeah. Yeah. Yes, oo.
Kaya mabuti na bigyan niyo ito ng balangkas. At siyempre, inaasahan po natin ang mga ating mga obispo, mga pare, at gayon din yung mga laiko na involved dito, ay ihahayag ito sa taong bayan. Yan na rin po ang transparency na tinatawag.
Yes.
Kasi kung ano itong mga plano ito, kailangan isalaysay sa mga tao para naunawaan po naman natin kung ano itong ginagawa.
Yeah.
So, ano ang next steps po niyan? What is
Okay.
nag-dialogue, nagkaroon ng, kumbaga, broad framework, ano po ang sunod?
Yeah, oo. Yeah. Ngayon, ang mangyayari ngayon, ito yung sasabi ko kanina na magpa-pilot kami, no?
Oo, oo.
Unang-una, babalik kami, babalik kami doon sa Metropolitan. Ang Metropolitan po ay diocese po yan, archdiocese, at marami po mga diocese doon.
Opo eh.
For example, ang Metropolitan ng Manila, no? Ang tawag doon, kung tawagin, ARCAM, no? Metropolitan with the Cardinal Advincula, siya po ang namamahala.
Advincula.
Kami mga obispo, kami pinakamalaki, mga 12 or 13 ata kami, no? So babalik kami doon, mag-uusap-usap kami with this framework, no? Tapos sasabihin namin sa sarili namin, oh, sino ba ang pupwede natin gawin? No? Saan ba tayo? Ano ba, no? Ano ba ang gagawin natin? Saan na ba tayo? Kasi pwede mangyari yon, no? Okay, let us try among ourselves. See, hiwa-hiwalay tayo. Let us try to pilot it on ourselves. Ako, halimbawa ako, sige, magpa-pilot ako doon, no, with this framework, no? But note also na from time to time, pwede namin kunin yung mga facilitators, no, para maano din kami, magtulungan din kami, magabayan din kami.
Matulungan kayo, oo.
So ito yung susunod.
Oo. Oo.
Now, para sa mga bishops, ito rin po ay isang magandang gagawin namin dahil ito po ay hindi lang po gagawin kaagad, no, na wala kang kinalaman sa Metropolitan, no? Dahil when it comes to implementation later on, yung ibang tao magtatanong, no, bakit kami kayo lang dyan? Bakit hindi sila doon?
Oo, oo, oo.
Parang ganon. So in other words, mag-ano din kami ng ano, ng ibang bishops. How is this to you?
Oo.
Ganito. Paano niyo kasi mahirap naman mamaya siguro mag-ano kami doon, mag-opposing ang <laughs> ano namin. Oo.
Oo, oo.
So yun ang susunod. Pero ngayon wala pa yan, wala pa na ano.
Okay.
Ay tayo nagpapasalamat sa ating Bishop of the Military Ordinariate, Oscar Florencio, na siyang gumagamay, sumasaklaw, namamastol sa ating kasundaluhan, kapulisan, ating Coast Guard, gayon din ang mga namamahala ng ating mga piitan sa local governments at saka sa ating mga bombero, yung fire protection. At ito pong kanyang napakaganda mga pahayag ay mangyari pong inyong i-share, ibahagi po ninyo sa ating mga kababayan Katoliko at ating mga kababayan sa anuman ang kanilang pananampalataya, sapagkat ito ay para po hindi lamang sa simbahan, kundi sa ating bansa. At yan po ay amin pong isinasangguni sa inyo. Kayo rin po ay inaanyahang mag-subscribe dito sa Emmanuel TV Network at bigyan po ng thumbs up itong ating interview ito kasama ang ating Obispo ng Military Ordinariate, Bishop Oscar Florencio. Maraming pong salamat muli at salamat po ng marami.
Salamat po.
Thank you po at sa susunod po dito po sa ating coverage ng CBCP Plenary sa Tagbilaran, Bohol.
You're watching ETVN Philippines.